Eh?
Kunin mo yung pinggan natin doon sa loob.
Oh. Para matapos tayo. Marami pa bang gagawin yan?
Oo, marami pa doon.
Pwede na yun.
Ah, ang sisipag ng mga kwaaa. Ha, ang galing nyo ah. Teka lang.
Ba? Nagulo.
Gol! Tubig yan ah.
Che!
Suplado naman to.
Ano, kunti lang. Nauwaw na kami. Oh, pwede na yun. Kanin.
Ba, may dalang kanin ah. Gol, kanin yan ah. Parang, baka naman.
Che!
Suplado naman. Damo mo naman.
Sige na!
Oh, kain muna tayo.
Eh?
Kunin mo yung pinggan natin doon sa loob. Magdilata na lang tayo, no? Ah, pinggan.
Ba, ano kayang ulamin natin yun?
Dilata na lang, sardinas. Di ba may dala ka sardinas?
Nasa bag.
Ba't kino?
Ayan pala.
Ba, ba, pinagdala mo pa kami yung ulam ah.
Oh.
Di ba gusto niyo yung ulam?
Oo.
Oo, wala kaming ulam.
Eh.
Sa amin na yan?
Oo.
Sa amin na yan?
Sigurado ka?
Sigurado ka?
Oo.
May ulam na doon.
Tama-tama, may kanin na tayo.
Di ba mahilig kayo sa nilaga? Eh, nilaga, mag-ihip kayo na sabaw.
Oo naman. Siyempre, libre pa yung ulam. Basta galing sa'yo, may kanin na kami. Ayaw mo sumabay sa amin.
O sa'yo na to, sa'yo na ito. Mabait naman ako eh.
Alis ka na?
Wow!
Hindi ka sasabay?
Hindi na, busog na ako.
Doon.
Nauta ka na naman.
Alright.
Buti mabait yung...
Bawi.
O, kanin muna. Ah, tingnan natin yung binigay niyang ulam.
Ano kaya yan? Bato?
Anak ka ng pu.